Kilala mo nga ba ako? Kilala niyo ako sa pangalan, ngunit ano nga ba ang katotohanan? Kilala mo ko, hindi ba? O tunay mo nga ba akong kilala? Kinilala nga ba? Sa tindig, sa kasuotan, sa kilos, sa pagkumpas ng aking mga kamay, sa pagkinang ng aking mga mata, sa pagguhit ng ngiti sa aking labi, sa mga ipinaskil kong emosyon, ito nga ba ang katotohanang aking iniaayon? Baka sa pangalan mo lamang ako nakikilala. Sa mata ng madla ako'y minsanang nalula, sapagkat para itong mga kamera, nagmistula akong artista, paboritong topiko, paboritong pulutan ng mga kwento. Ngunit kilala nga ba nila ang tunay na ako? Maliban sa maling nagawa ng aking pagkatao, marahil ang batid lamang nila ay ang naririnig ng kanilang mga tenga at ang napagmamasdan ng kanilang mga mata. Nais nga ba nila akong kilalanin o nagnanais lamang na ako ay durugin? Sa tahanan ng aking kinamulatan, hinubog ako nito, gamit ang aral na turo. Gabay ang kanilang mga payo, ito ang humulma sa aking pagkatao. Ngunit kilala nga ba ako nito? Batid ba nito ang nais ng aking puso? Sapagkat ito man ang aking kinamulatan. Ngunit tila ako isang dayuhan, hindi nakikilala sa tahanan. Dahil kung kilala ako nito, papansinin nito ang aking mga tinig, papakinggan nito ang kahit sintonado kong mga himig. Sa salita lamang ako nito iniibig, sapagkat kung kilala ako nito, hindi nito pipigilan na magpahayag ang aking bibig. Ako ang tinaguriang dilim sa maliwanag na tahanan, na kahit idinutdot na ang ilaw ay mas ninais ko pa ring ibigin ang kadiliman. Nahumaling pa rin ako sa kabila ng kasiraang dulot nito. Sumuway pa rin ako sa kabila ng kasamaang nakabalot sa mga kamay nito. Minsanan ko nang nilisan ang tahanang ito sa pag-aakalang kasiyahan ang magdudulot sa aking puso. Tiwala ang nasira, kumpiyansa ay naiwala. Ngunit hindi ko na ba maaaring ito ay maibalik sa simula? Sapagkat naligaw man ang landas na tinahak, nagnanais pa rin akong sa tahanang ito'y magbigay galak. Ninanais ko pa rin sa akin ito ay papalakpak. Sino nga ba ako? Kilala nga ba ako ng mundo? Sapagkat nababasa nito ang galaw ng aking mga mata sa tuwing guguhit ang akala mong ngiting sa labi kukurba. Nakabalot pala ang pag-aalala. Sapagkat sino ako kung hindi tagumpay ang aking makukuha? Nanaisin ko na lang bang sa kasalanan lamang ako nakikilala? Kilala mo nga ba ako? Kung oo, saan? Saang pahina mo ako sinundan? Sa boses ba ng mga taong hindi naman ako tinulungan? Nagnanais lamang na ako'y pagtawanan sa tuwing kabiguan ay aking maratnan. Saang pahina mo ako nasundan? Sa pagguhit ng mga ngiti sa aking labi, sa tunog ng tawa kong naibabahagi, sapagkat kung kilala mo ako, batid mo ang peke sa kung anong totoo.
Kilala mo nga ba ako? Kung oo, bakit mo ako kinilala? Ano bang nais mong makuha? Handa ka bang suluhin ang mga luhang tumulo sa aking mukha? Handa ka bang maging sandalan sa tuwing pangambay aking maratnan? Handa ka bang maging kumot sa tuwing dadalaw ang lungkot? Kung nais mo akong makilala, handa ka bang kilalanin ako sa bawat pahina? Kilala mo nga ba ako? O baka naman kilala mo lamang ako sa pangalan at hindi sa kung sino nga ba ang tunay na ako, ang katotohanan. Kung hindi pa, salubungin mo nawa ako sa bawat pahina, magpapakilala ako. Ngunit hindi lahat ay kayang ilahad gamit ang mga letra, sapagkat mas tunay mo akong makikilala kung handa kang buklatin kahit ang mga nakatagong pahina. Kaya naway maging handa ka, sapagkat takot pa rin akong magpakilala.